Ngayong hapon mga kaidol, naa ta diri karon, ako diri karon sa Maco, Davao de Oro mga kaidol. Naa ta diri sa ning bisita ta sa balay ni Tatay Dudong. Ah, guba na gyud kayo ang iyang balay mga kaidol, no. Mao ni dinhi anhi ko karon diri kay para makita nato ug unsay sitwasyon sa iyang balay. So mao ni ang iyang balay mga kaidol, guba na gyud siya kayo mga kaidol. Ah, ni, ni ako karon kay aron makuan ako kung unsay atong unsay akong pwede matabang ni Tatay Dudong mga kaidol. So mao ni ang iyang tuluganan mga kaidol, mao ni iyang ginahigdaan. So makita nato diri sa video mga kaidol, tulo jud kayo pati siyang ginahigdaan, no. Mao na siya mga kaidol, tulo jud siya kayo. Mao na nga kung mag-ulan, mabasa gid si Tatay Dudong ani. Luoy jud kayo ang iyang kahimtang, no. No? Okay, good morning mga kaidol. Naa ta diri karon sa Maco mga kaidol, diri sa balay ni Tatay Dudong kay amo na amo uh, ako ana ni siyang kuan, amo na ni siyang sugdan, amo ni tukod karong adlaw. Ah. So adlaw nga Biyernes karon, nag-absent lang dito sa akong trabaho kay para makuan ni kay nag-promise ko nga ayaha nga mobalik ko karong adlaw. Uh, mag-absent lang ko sa akong trabaho. So, karon naa ta diri kay amo na ni siyang sugdan. So naa mi dala diri nga mga materyales para gamiton ani nga iya sa iyang gamay nga payag para na lang siya matulugan, no. Uh, makita niyo sa video. Ato ang atong March March three man yata to ko ni nag-anhi diri, yan ni anak ko ni siya. So nidugay gid siya na balikan karon pa na ko ni siya nabalikan kay nangita pa pud ta og kuan, nangita pa pud nagpamagi kung sa itong buhaton gid nga para maka makatukod ta og gamay payag niya. So karon uh, mangita na lang jud ko og pamaagi ani mga kaidol kay ah uh, luoy na jud kayo ang iyang balay, no. Ang iyang balay nga gipuy-an. So amo ni siyang trabahoon karon. Ah uh, ni Tatay Dudong mga idol. Nahuman ra gyud, wa ko magdahom nga mapurma na ning balaya. Kulang-kulang og mga kuan materyales pero napurma ra gyapon. At least dili na siya makuan, dili na siya mabasa kung magulan. Makapahulay na siya og tarong pero mao niya
Trabaho nga natabangan akong problema sa pagpuyo.
o dili na ka mabasa ana sa imong balay.
Mm, nga naa ko'y kahigdaan ug kapuy-an nga tarong.
Kanang kung mag-ulan di na ka mabasa tay, no.
Mm.
So lipay kay karon tay.
Mm, mao nang dako kog pasalamat sa nag Trabaho sa akong payag.
Okay, maayong buntag mga kaidol. Balik na pud ta diri. Naka-remember mo anay diri nga dapit. Diri sa Mako sa Purok Purok Jis. So mo na si Tatay Dodong katong naka-remember mo atong gibuhatan atong nakong balay diri. So mao ni siya. So mao ni ang balay nga akong gihimo sa iyaha. No, nasa trapal diri oh kay ang iyang sideline ani magsige mag tuan siya magtagik og kawayan. So diri siya nagatagik, gibutangan niya og trapal. So karon nata diri mga kaidol kay atong buhatan si tatay og kanang gwapo na gyud nga balay. Oh. Gwapo na gyud ang balay ni tatay karon, Tatay Dodong. So ang iyahang balay nga kanang amakan o kahoy, ah, atong pulihan og kanang Steel nga gyud nga balay, bakal na gyud.
Steel.
So karon natay dala diri nga ah, materialis. O natay dala diri nga materialis mga kaidol para sa iyahang balay. So mo na siya atong dala nga mga tubular, bakal para gamiton nato sa gami, akong gamiton sa iyahang balay diri karon. Ah, ito ang ako ang tukuron.